Uumpisahan ko nga sa vlog ko ang pagkaaga-aga naming paggising ni Maro, nakakaloka. Kahit na mag-set ka ng time ng medyo tanghali na nakakaloka, napakaaga pa rin namin gumigising. <laughs> Kaya ayun nga, pinakain ko na rin siya na maaga. Hello Philippines, mabuhay! Good morning to all of you! <laughs> At ayan nga, nag-uumpisa na naman ako sa aking pagtatrabaho. Medyo napaaga nga ako mag-umpisa sa aking trabaho kasi nga marami akong pasyente ngayon. Nakakaloka, charot. <laughs> At ayan na nga, papunta na ako sa susunod kong pasyente. Hindi ko man lang maramdaman ang pagod kasi nga malamig ang panahon. Kaya super walk ang lola nyo. Ini-enjoy ko ang malamig na panahon. Naglalakad nga ako dyan walang payong, malamig pa din. Sana ganito na ang panahon sa Pilipinas, di ba? Nakakatuwa, di ba? <laughs> At ayan na nga, at papunta na ako ng Cabanatuan. Napaaga nga ang punta ko kasi nga maaga ako natapos sa una kong pasyente. At ayan nga, matapos ako magpasyente sa Cabanatuan, dumaan muna ako sa seven eleven para bumili ng pagkain ko. Nakaramdam na kasi ako ng gutom, nakakaloka. <laughs> At ayan na nga, sumakay na ako ng bus para mas mabilis ako makapunta ng Gapan. Mabuti na lang hindi ako naghintay na matagal. Kaya lang ang problema, mabagal magpatakbo ang bus. <laughs> Kakaloka. Tapos sa traffic pa ako sa tulay. Kaya useless din yung maaga ako nag-umpisa, nakakaloka. <laughs> At ayan na nga, papunta na ako sa pang-apat at saka pang-lima. O ayan, tapos na ako magtrabaho sa maghapon. Pauwi na ako ng Santa Rosa. At namalengke na rin ako. At ayan nga, dumating na ang anak ko at pinaliligo ko na nga siya. At magluluto na rin ako ng aming pagkain. Para makakain na kami ng hapunan, abay gutom na gutom na ako. At ayan nga, kaya tapos na maligo ang aking anak. Ako nga nagpaligo sa kanya. Para malidlid ko amin. <laughs> Kasi kapag siya lang, eh mekos-mekos lang din ang gagawin niya sa pagpapaligo sa sarili niya. Nakakaloka. At ayan nga, nagluluto na ako ng kanyang ulam. At pinapainit ko na rin ang pangat. <laughs> Pangat, lawang init. <laughs>